Hello mga kalaki! Welcome to my channel, EL Lucky Vlog at iba pa. Magandang araw sa maulan na araw. Ito ang kakaibang lutuin na tipid-tipid lutuin. Yan na! Hello, hello mga kalaki! Maulan na umaga sa inyong lahat. At sana mag-ingat tayong lahat dahil ngayon ay tag-ulan. Alam nyo naman ang panahon ngayon, kung hindi mo na kailangan lumabas, huwag ka nang lumabas at dito ka na lang sa bahay. Tulad ko. So ngayon, magluluto ako kasi parang nagki-craving lang ako. Actually, ako lang din mag-isa na dito sa bahay kaya naisipan ko magluto sana ng nilagang baboy. 'Di ba pagka maulan, masarap ang masabaw. Kaya lang, nung pagpunta ko dito sa may maliit na market dito sa amin, sa loob ng subdivision, wala nang baboy. Ang meron, manok. Kaya naisipan ko, ayoko naman ng sinampalukan, ayoko naman ng sinigang. So naisip ko ngayon, maggagawa ako ng bagong version na luto na nilagang manok. Ayan, di ba? Grabe, for sure, masarap ito talaga lalabas at lalo na ngayong maulan, masarap talaga humigop ng mainit na sabaw. Ito ngayon yung mga ingredients, mga kalaki, na ipapakita ko sa inyo na ilalagay ko sa aking nilaga. So, syempre, maulan, baha-baha, hindi ako makalabas dito sa subdivision. Kung ano na lang yung meron dun sa talipapa dito sa subdivision namin, nag-iisa lang naman yon, <laughs> 'di ba? So, yun na yung binili ko. Kaya, eto ngayon yung aking mga ingredients. Ayan. So, maglalagay ako ng kamote, saging, tsaging na maliliit. <laughs> Siyempre, ito yung manok. Konti lang yung binili kong manok dahil ako lang naman yung kakain. Siyempre, sa nilaga, masarap ang merong mais. So, dito, natural na nilaga lang na merong sibuyas. Kaya lang, para maiwasan natin yung lansa, naglagay ako ng ginger. Or maglalagay ako ng ginger sa nilagang manok natin. Asin, and isa pa magpapaalis ng lansa ay itong peppercorn. Ayan, peppercorn siya. Tapos, maglalagay din ako ng pampalasa rin ng konting MSG. Ayan. So, yan lang yung ating, ha? At saka pala merong gulay. <laughs> Sandali lang, kukuhanin ko lang pala yung gulay.
Ito yung gulay, mga kalaki. <laughs> Nasa salaan, kaya kinuha ko pa lang. So, ito yung gulay na nabili ko sa talipapa dyan sa amin. So, yung repolyo. Yan. May repolyo at mayroong konting leech. So, masarap yung leech kapag ka maglalaga ka. Okay? So, yan na yung ating mga sangkap para sa ating kakaibang lutuin na tipid-tipid lutuin dito sa EA Lucky Vlog at iba pa. So, bago tayo mag-start, so please subscribe to my YouTube channel and support. Please click the join para maging member kayo ng aking channel, mga kalaki. So, and please share na rin para naman dumami ang manonood sa mga video ni Kalaki. At subscribe na rin into all para lahat ng mga video ko na parating ay makikita ninyo sa inyong notification. Okay? So tara, start na tayo mga kalaki! Ayan mga kalaki, I'm back! So ayan, mag-start na ako ngayon magluto. Ito na ngayon yung ating kalan, naka-prepare na lahat, 'di ba? So ayan, switch na natin. Ayun. Ayan, so mag-ingat tayo sa paggamit ng apoy, ng kalan. So ngayon, lagay na natin first itong water. So same lang ng nilaga. Yan, maglagay tayo ng water pero wag natin masyadong damihan para tama lang, kontrolado natin yung lasa. So sa water, ilagay na natin itong ginger at saka yung sibuyas para pumasok na yung kanyang lasa. At ito ring corn pepper. Yan. Para pagkulo nila, lumabas na yung lasa nila. Okay? So, yan. So, takpan na natin. And then, wait tayo na maluto ang ating nalutuin ang ating nilagang manok.
Ayan na mga kalaki. So kumulo na. Ang bango. Ang sarap. Sabaw pa lang ha. Yan. So ngayon, kumulo na siya. Lumabas na yung mga lasa ng mga inilagay natin. So ang ilagay naman natin ngayon, itong mga, syempre, yung mga matitigas at matagal na. Ayan, matagal na lumambot. Yung kamote at saka itong mais. Ayan. So, and then, pakuluin uli natin siya. Maya-maya, ilagay na natin yung manok. Pero pakuluin muna natin sila kasi masyado namang malalasog yung manok kung isasabay natin dito sa mga matitigas na sangkap natin. Ayan. So, wait natin uli para sa susunod na ilalagay natin. So mga kalaki, so please subscribe to my YouTube channel and be my partner. So mag-member po kayo or mag-join kayo sa aking join. Please click the join, be my membership, and then makuha nyo yung mga perks bilang member ng EA Lucky Vlog at iba pa. Ayan po. And please also share para naman maraming manood ng mga video ni Lucky at masundan din ninyo yung mga paparating ko pa ng mga video. So, yun lang guys. Kung meron kayong gustong pa-support, so comment lang kayo or pwede nyo rin naman ako na i-chat sa aking Facebook account, which is the Marikit Special. Ayan, para mas lalo tayo magkakilanlan and then magkatulungan din tayo, lalo na yung mga maliliit na creator na katulad ko, di ba? So, syempre gusto rin natin lahat na makapasok sa media. Ayan. So guys, so just stay and tingnan natin yung bago nating recipe na tipid-tipid lutuin. Nilagang manok! Ayan na mga kalaki. So kumukulo na ngayon. Ayan, sarap. Oh, tingnan natin. Wow, ang lambot na niya. Pwede na. And then, oh, diba? So, that is the time na ilagay naman natin itong ating chicken.
Ayan. Parang madami pa para sa akin, no? Bagay, pagdating nila, at least may makakain sila. Ayan. So mga kalaki, ito yon talagang tipid-tipid na lutuin. Kasi bakit? So sabi ko nga sa inyo, itong gulay ng nilaga, yan. Nabili ko lang dito sa talipapa sa amin, sa subdivision, sa halagang 45 pesos. Kasama na ito, may kamote na, may saging, may ano to, corn. So may gulay na. So mura na. Tapos yung manok, 160 ang kilo, so 1/4 lang siya. So magkano lang siya? 40 pesos. So 100 pesos. Meron ka ng masarap na sabaw, di ba? Ay nako, tipid-tipid talaga basta matuto ka lang talaga. Maging practical ka lang talaga sa pagluluto. Dagdagan pa natin ng sabaw. Ayan. Kasi pagkulo niyan. Ayan. So antayin na natin ngayon na kumulo. Pero tingin ko dapat maglagay na tayo ng pampalasa. Ayan. At saka ng konting MSG. So, konti lang naman para magdulot ng lasa. Diba? Ayan. Ayun, halu-haluin natin. Antayin din natin uling kumulo. Tingin ko masikip pa siya. Kailangan dagdagan pa natin ng sabaw. Medyo masikip sa halo. Wow, daming sabaw. Sarap. Ito yung masarap ngayon tag-ulan. Ayan. Diba? Ganyan talaga ang nilaga. <laughs> Wala namang kulay. Ayan. So, nagpapakulay lang talaga dyan yung mga, ayan, yung mga sangkap niya. So, bago natin tikman, pakuluin muna natin. So, ngayon, tatakpan ko uli, mga kalaki. So, wait tayo uli para sa masarap natin na luto, nakakaibang tipid-tipid lutuin, nilagang manok. I'm back again, kalaki. Ayan, so nakikita na natin ngayon na sobrang kumukulo na talaga siya. Patunay na yung chicken niya paluto na. Ayan. Ayan. Ayan, sarap. Kita nyo, oh, luto na siya, oh. Ngayon, ang gagawin natin, tikman muna natin, baka merong kulang.
Sarap. Lasa siyang yung mais, nag-blend, pero kulang siya sa alat. I think kulang pa siya sa timpla, kaya lagay na natin lahat ng asin. At syempre, magbabago pa ang lasa niyan kasi maglalagay pa tayo ng saging. Ayan, kaliliit ng saging. Pero syempre, nasa loob siya ng supot, kaya kasama siya. Ayan, mag-iiba pa rin yan. Ngayon, meron na, magkakaroon na ng leech, magkakaroon na ng repolyo. Yan. Sarap. Ang sarap ng ating nilaga. Yummy, yummy. Ayan. Diba? Oh, pwede naman eh. <laughs> Hindi naman nagreklamo eh. Masarap pa. Diba? Oh. Nilagang manok. Tipid-tipid na lutuin ng nilagang manok. O, itsurang nilaga na ba? <laughs> Oh, diba? Oh. Itsurang nilaga na siya. Plus, manok. O, diba? Yan. Siyempre, yung mais, ang ibibigay naman nila talaga, yung mga bungi-bunging mais. <laughs> Ayan, wow! O, diba? Ayan. Ang sarap. Ayan na, kalaki. So, talagang nangangamoy na. Ang sarap. Pero tinikman ko siya, medyo matabang pa sa panlasa ko. Kaya, dadagdagan ko ng patis. Ayan. Wow! Yummy, yummy. Ayan na. So, luto na ang ating Nilagang manok. Yan. So, ayoko naman sa gulay, yung lasog na lasog. So, kaya tamang-tama na sa akin yan. Ayun, nalasog na nga yung kamote. Pero okay lang yan kasi magdadala yan ng tamis. At saka yung saging. Napakasarap. So, ayan na mga kalaki. Tapos na, luto na yung ating nilagang manok na tipid-tipid lutuin sa halagang 100. Meron kang isang kaldero na nilagang manok. So, guys, so mga kalaki, please subscribe to my YouTube channel and please share and please click the join and be my member at makuha nyo ang mga perks ng aking channel. Maraming salamat! Bye-bye! Kalaki, ayan, sasandok na tayo para makita natin kung talagang masarap itong nilagang manok. Ayan. Nadurog na yung kamote, pero masarap pa rin. At saka kukuha ko ng saging. Ayan. Kainin na natin hanggat mainit at umuusok. At syempre, ito, yung aking patis, mga kalaki, lalagyan ko ng Marikit Chili Garlic Oil. Ito ang business ni EA Lucky Vlog. Ito paubos na. So, dito tayo. Bago siya maubos, tikman na natin. Diba? Ayan. Sa mga gusto na mag-reseller, kontakin lang din ako. Sa Marikit Espesyal. Yan yung aking Facebook at yan ang aking number. So, kung gusto nyo mag-reseller nationwide, naghahanap si Lucky. Yan. So, ngayon, start na tayo kumain, mga kalaki. Yes! Sarap! Ayan. So, tikman muna natin yung sabaw.
Ang sarap. Nagbe-blend yung ano ng kamote. Tapos, para na talaga siyang nilaga. Yun nga lang, medyo may lasa ng luya. Pero okay na rin, hindi naman pangit yung lasa. Masarap lumalabas. At least kakaibang lutuin ang nakita natin. So ngayon, lagyan natin ng marikit, chili garlic. Ito yung magpapasarap lalo sa ating pagkain. Ito na. Sarap.